Yan ah. Ano yan? Nagbayad tayo ng 476.
76.
Ngayon, tingnan natin ang laman kasi ang binili natin ano eh, Gomo SIM card.
Scam yun. Scam yan.
So, wala namang umorder niyan.
Ay, cellphone case.
Hala, Ace!
Yan, budol.
Baka akin yan.
Budol, jelly case lang.
Hala!
Baka may promo.
250! Oh!
250.
Magkano bayad mo?
476!
476.
Balikan niyo yung rider.
476 ang laman niyan. Yung case lang na yan.
Tsaka B11! Eh, wala naman tayong cellphone na B11!
Baka B11. Baka akin yun. Pwede ba kay kuya?
Casing.
Ano ba to?
Nakamura ka.
Ba't ganun?
Oh, budol yan. Budol yan.
Budol.
Ano masasabi mo? Ha?
Ayan. Lesson learned.
Ano ba yan? Nasaan na yung nagdi-deliver nun?
Lesson learned. Huwag bibili. Basta
476.
76! Tsaka wala tayong cellphone na Vivo!
Vivo 11. Baka ano, pag bumili ka na ng ano,
Ano masasabi mo?
Ano ba yan?
Laki-laking ano yan ah.
pera,
Ito lang nabili ng 476 mo ah.
250.
Dapat hindi ko na pala kinuha sa rider.
Hindi kasi nakapangalan sa... Tingnan mo yung pangalan ko kung kanino.
Isberl talaga yung pangalan.
Tapos naka-post na.
Pero wala naman akong ano. Ayan oh.
Ano yung pagkabalot niya? May hindi ko dyan pwede.
Oo nga. Eh, wala naman tayong in-order na ganyan. Ba't nag...
Lalabas ako.
Sige.
Hawakan mo to.
Hanapin mo yung rider.
Kailangan ng mga aso yung mga pumunta. Kalalaba ko lang yan. Dito pa yung nag-iikot kami dito eh.
Saan yung motor niya? 276. 476. Ang nakuha, casing lang. Jelly case. Grabe. Dami talaga manloloko sa mundo ngayon. Kaya kayo guys, ingat-ingat. Yan no. Ang bubudol. Sige na guys. Bye-bye na.